Magandang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Nandito ako ngayon sa aking garden kasi kumukuha ako ng mga kawayan, gugulayin namin. Ayan, mayroon na akong isang nakuha. Ayan. Naisipan ko kasi kanina habang nakahiga ako sa bahay, sabi ko pupunta kaya ako ng garden kasi baka mamaya meron na mga kawayan doon. Ngayon nga, pagtingin ko meron na nga. Ayan, kinuha ko na siya kasi gugulayin namin, saktong-sakto kasi tanghalian namin eh. Yan. Kasi sabi ko, walang ulam. Ipang-ulam na natin to. Masarap na to, gataan guys eh. Ewan ko sa inyo guys kung kumakain kayo nito. Pero dito sa amin, di talagang kinakain namin talaga to. Probinsya pa lang, yun talagang gawain namin eh. Naghahanap kami ng mga ganyan. Ang tawag sa amin yan guys, labong. Ewan ko sa inyo anong tawag niyo yan. Labong tawag sa amin yan eh. Oo, ginagataan namin tapos nilalagyan namin ng ano yan, ng saluyot. O sa bukid din kami nangunguha ng saluyot. Kaya doon sa amin, doon sa probinsya, busog na talaga ako kasi nga, katulad niyan, pag walang ulam, punta ako sa kawayanan, kukuha ko yan. Ay, may isa pa ako nakuha malaki. Ayan, nakuha ko ng isa. Pumunta na lang ako sa kawayanan, tapos kukuha ko ng mga ganyan. Tapos, ang dami ding saluyot dito sa may mga ayo, sa mga gilid-gilid. Ayun, kumukuha na rin ako. Kaya pag uwi ko sa bahay, may dala-dala na ako ng mga ganito. Tuwang-tuwa yung nanay ko, nung nabubuhay pa nanay ko. Tuwang-tuwa yun eh. Lagi ako sinasabi, punta ka na nga dun sa ano, maghanap ka ng mauulam. Ayun, ako na kasi ang naghahanap ng mauulam tuwing ano, pag galing ko sa school, diretso pa ako sa bukid. Opo, kasi kukuha ko ng ano, kukuha ko ng mga gulay. Minsan talbos ng kamote. Ngayon, pumunta kami. Doon sa probinsya kasi guys, meron kaming ano, tawag nito, meron kaming taniman. Kaya, ayun, ako ang inuutosan ng nanay ko lagi pumupunta doon sa taniman. Minsan kasi ako ayoko rin pumunta kasi medyo malayo. Tapos ano, nakakatakot kasi gilid siya ng ano eh, gilid ng sapa. Ayan pa yung isa guys, oh, ayan, tatlo na yung nakuha ko. Ayan, tatlo na yung nakuha ko. Gilid siya ng sapa, tapos ang daming ano, takot ako kasi maraming ahas. Oo, maraming ahas eh, natakot ako. Kaya minsan sabi ko sa kanya, wag na ako. Minsan kasi sabi ko, Mama, pupunta ako doon sa bukid, Mama, kasi ako nakukuha ng mga pang-ulam natin. Titingnan ko rin yung mga ano natin doon, yung saging, baka may mga bunga na rin. Ayan guys, yan ang mga pinagkuhanan ko, ayan. Tapos, yung, meron pa ditong ano, meron pa ditong mga maliliit eh. Oo, mga maliliit, meron pa dito. Yan, papatubuin ko muna yan. Dalawa yan eh. Dalawa yun yung maliit na yan. Oo. Ayun. Masosolve na kami sa tanghalian namin. Oo, <laughs> kasi nga, di ko maisip kung anong uulamin namin. Di kasi ako kumakain ng karne, guys. Mga